Oh guys, it's a Meta World. Hanap tayo guys ng ano, bulaklak. Diyos ko po, ano ba yan? Ano ba yung makita ko dito? May makita ba tayo ditong bulaklak? It's a Meta World, it's a Meta World. Meta is blessed. Agoy. Magkano kaya ang ganito? Guys, maghanap po tayo dito ng bulaklak. Guys, ang mahal na. Nasa 800 na. Ano bang gagawin ko? Oh my goodness. Mga kaba, paano natin to babudgetin? Sana may makita tayong bouquet. Kaya nga po eh, kaya lang ano, ay, mga pang ano to. Ah, dito. Hanap tayo rito. Mga pang ano to. Mga pang birthday ba? Hanap natin mga pang birthday. Mga pang birthday ba? Oh, parang plastic to. Mga plastic ba to?
Dried.
Ah, dried ano? Ah. Picturean nga natin. Isang hirap ng maghanap ng flowers. Ang mamahal nila. Sana makakita tayo ng mura.
Yes, ma'am.
Ang mura-mura. Magtanong nga tayo. Magkano po yung ganyan nyo? May stargazer?
Ito po, ma'am, 1,000, ma'am.
Oh my goodness, 1,000. Yan po lahat, halos 1,000.
Hindi po, ma'am.
Ganap po ako na medyo mababa ang presyo.
Ito, ma'am, mas mababa.
Eh, yung ganyan po nyo, 600. Sige po, balik. Ikot lang po muna ako. Ayan, guys, ang mahal ng ano, mahal ang bulaklak. Grabe. It's a Meta World. Ayan, sana makakita tayo ng ano.
It's a meta world. Ang mamahal ng bulaklak. Guys, ang mamahal ng bulaklak. Pero meron silang ano, meron silang dried flowers. Ayan, yun ay papansin ko, may dried flowers sila. Sana makakita tayo ng medyo, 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 medyo. Naghahanap po, nagkakambas pa. Gusto ng mabahabang presyo. Diyos ko, Lord.
Mas negative ako sa inyo.
Ano ba yan, bibi mo? Nahirapan ako. Nahirapan akong maghanap. Nahirapan akong maghanap ng flowers. Oh my goodness. Yan guys, nasa dangwa tayo. Nahirapan tayo guys maghanap ng ano, ng bouquet. Ay naku. Oo, siguro ito na lang baby mo. My goodness. <laughs> Baby mo siguro ito na lang ang kukunin ko. Di-discount na lang siguro ako kay ate. Ayan. Oh, ang mahal ng bulaklak. Ayan, nandito. Nilagay ko na sa plastic. Oo. It's a meta world. Ang mahal. It's a meta world. It's a meta world. It's a meta world. Meta is plastic. It's fantastic. You can watch me in everywhere, in every page. I'm your own imagination. It's your creation. Mahal ang bulaklak ngayon. Ang mahal ang bulaklak ngayon, guys. Hindi ko alam kung paano tatawad kay ate. Oo, ang mahal. Buti na lang maaga kaming nakapunta rito kasi, ayan, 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 ayan. <laughs> Ayan, baby mo. Ang mahal ang bulaklak dito. Ayan, oh. Mahal ang bulaklak. It's a meta world. Meta is plastic. It's fantastic.
Alam nyo guys, ang mahal na ng bulaklak ngayon. Oo, grabe. 700! Ay, Diyos ko, ano ba yan? Bulaklak, ang ganda ng bulaklak, ang bango ng bulaklak, dulot sa atin ay galak. Guys, ang mahal ng bulaklak, grabe. Papaano na?